Bakit nga ba dito tayo napadpad ng ZX6R na lumabas ngayon? Pero yung ZX6R na kamukha nito, yun talaga ang pangarap kong ZX6R. Yung gusto ko yung R6 na phase out na rin, 2020 pa ang last production, GSX R750 at GSX R600. Favorite na favorite ko rin, matagal ko nang pinopost yan, alam nyo yan. Wala na rin nun, phase out na rin, matagal na ang last production nun. Mo naman lagi. Nasa harapan nyo na ngayon yung ZX4RR natin na si Hong. Ngayon, hindi na natin kailangan magpakomplikado sa mga specs nito kasi matagal nang maraming reviews ang nagawa dito sa motor na to. Naulan pa nga ngayon, guys. Para sa inyo to mga kapwa kasi nag-uulan, hindi tayo makapag-review ng maayos sa magandang weather. Kaya ngayon kahit umuulan, i-G na natin. Mabilisan, inline 4, 400cc, sport bike, may mga riding modes, ano pa ba? Dual disc brake sa unahan, disc brake sa likod, parehong may ABS, may traction control, may quick shifter, may auto blip, naka TFT panel. And tingnan nyo naman ang itsura. Yung mga dimensions, search nyo na lang guys kasi hindi na naman yan magka-count as habang nanonood ka, titingnan mo yung dimensions, hindi mo rin naman magigets. Sakto lang siya sa height ko, 5'6". Medyo tiptoe ako pero abot na abot ko naman at kontrolado ko naman yung motor. Tingnan mo naman yung itsurang yan ng ZX4RR. Ganito rin ang itsura ng ZX25R, almost same lang sila. Yung ZX6R na luma, ganito rin ang itsura. Pero yung bago ngayon, iba na. Pero sobrang forma talaga ng motor na to. LED na rin yung mga ilaw, yung taillight, ganyan. Nabanggit ko na yung mga special features na hahanapin nyo dito at pinakamaganda sa motor na to. Yon ang dahilan kung bakit nagustuhan ko ang motor na to. Screamer, gusto ng lahat. And by the way guys, hindi tayo nag 2-cylinder kasi syempre magbibig bike tayo, gusto natin yung tunog ng wong, yung ganon. Hindi yung brug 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 brug, parang ganon. No hate sa mga 2 cylinders ha, pero for me, mas nagustuhan ko talaga ang 4 cylinders. And by the way nga pala guys, fully adjustable nga pala yung suspension natin sa likod na Showa. Dito naman sa front, Showa din, pero preload lang yung pwede mong i-adjust sa unahan. Good thing yan kung gusto nyo patigasin yung suspension nyo sa unahan o kaya naman ibaba pa ng konti itong likod. Kasi fully adjustable naman yung suspension natin sa likod. Track ready na rin ang motor na to. Palitan mo lang siguro ng race tire kung sakaling kakarera ka. And sa stock na itsura niya, well, kita nyo ngayon, naka-KOU na tayo na pipe na experimental, tinesting lang din naman natin. Ano sa tingin nyo? Okay ba yung itsura ng KOU? Comment your thoughts. And about naman sa performance, sabi nila 76 horsepower daw to and restricted pa siya. So may ibubuga pa to kapag niremap mo o tinanggal mo yung sinasabi natin na restriction. By the way, naka-ride by wire na rin to, so wala na siyang kable. Hindi katulad ng mga conventional natin ng mga motor na di kable. But the downside of it is yung pagiging responsive niya sa throttle. Merong mga riders na gusto yung feel ng throttle cable kasi kable yung hinihila nila, ramdam nila. So ito, hindi mo ramdam yung kable, may resistance lang siya.
Na mararamdaman, pero wala siyang kable. Pero hindi mo directly kinokontrol yung throttle body natin. So, depende na lang siguro, sanayan na lang din siguro sa ride by wire. Ang dami pang advanced features nito. Maybe gagawa natin ng elaborated na video yan soon. Alam niyo yung nakakainis lang sa motor na to? Ang lakas nung power niya na kailangan mo pang i-unleash. Kailangan mo pang ipa-remap para lang makuha mo yung power na yun. Di ba dapat binigay na nila lahat? May mode na lang na dapat pindutin or what, something like that. Hindi yung kailangan mo pa siyang i-remap. Kailangan mo pa siyang i-reflash. Kailangan mo pa siyang dalhin sa dyno para tanggalin yung restriction na meron siya sa ECU niya. Yung nakakainis dito sa bike na to. Pero all in all ha, stock ang usapan kung dadalhin mo sa karsada yung bone stock na ZX4RR, kabibili mo lang. Kung dadalhin mo siya sa karsada, hindi ka nakukulangin. Alam niyo yan guys, kamote tayo, mahilig tayo sa speed, pero hindi ako kinukulang sa motor na to. In fact, hindi mo kailangan lagi i-top speed ang motor na to. Kaya niyang gawin yon, pero hindi mo naman kailangan lagi yon. Ang top speed din nito umaabot ng 200 plus, 200 plus, 200 plus, 400cc lang to guys, 200 plus. Hindi mo kailangan tumagos sa mga 1,000 cc's or 600 cc's, nothing to prove para doon. Pero 200 plus, sobra-sobra na yun. Pero syempre, dito pa rin tayo papasok sa tanong na bakit ba ako kumuha ng ZX4RR? Tara, biyahe tayo. What's up mga kapwa? Isang mabilisan na performance review. Dito na tayo inabot ng performance review natin kasi alam nyo, nag-video ako noong nakaraan. Umuulan pa noon. Pinilit kong makapag-video para sa inyo. Kaso nga lang, yung audio puro hangin ang naririnig. So ngayon, ginawa natin ng paraan para umayos na yung audio and sana maayos na yung audio. Bakit nga ba dito tayo napadpad sa ZX4RR na 400cc tapos sport bike? Medyo lumayo sa goal natin na first big bike na CB650R na naked bike. Yung masarap ang posisyon kapag nagda-drive. Naalala nyo na nagawa tayo ng video tungkol doon. Kung hindi nyo pa napapanood yung video na yon, panoorin nyo kasi maganda rin yung video na yon kung can decide pa rin kayo kung ano yung kukunin yung first big bike. And sa time na yon, siguro way back 20, basta matagal na yon, hindi kasama sa listahan natin ang ZX4RR nung time na yon. Ang pinakang naging isang favorite ko na sport bike noon, sport touring, yung Ninja 400 at saka CB650R. So hindi siya kabilang noon. Kaya ngayon, medyo matagal na rin naman ang ZX4RR. Sobrang dami nang meron ZX4RR, which is another good thing. Kaya ako napakuha ng ZX4RR kasi kumbaga subok na, alam na yung mga problems, yung mga issue, yung mga pyesa, sandamakmak na. Hindi ka na mahihirapan kapag nasira o may kailangan palitan. Another advantage yan. Bakit 400 lang ang napili natin at hindi 600 na gustong-gusto natin. Don't get me wrong mga kapwa, hanggang ngayon 600cc pa rin ang gustong-gusto ko at favorite na favorite ko. Yung 650 or 750 goods na ako dyan. Hindi ako magwa 1,000 not unless gusto ko lang magkaroon ng 1,000 at gusto ko lang maramdaman yung magkaroon din ng big bike na 1,000cc. At sa ngayon, satisfied na satisfied at sobrang sobra pa ang performance nitong ZX4RR na to para sa akin. Kasi fuel injected na to. Yung dati ko na try na 400cc, yung kay Kuya Ali. Malakas na rin yun, kahit na carb type yun, pero mamaw pa rin. Pero far superior ang performance ng fuel injected na 4-cylinder at modern bike na katulad nitong sa atin ngayon. Legendary ang CB400 na Super 4, legendary, hindi na mabubura yan. But the point is, sa panahon ngayon, yung 400cc na mga gantong klase ng bikes, especially 4-cylinder, eh napakatutuling na. Sobra-sobra pa ang performance na mabibigay sa'yo nito, especially sa kalsada natin sa Pilipinas. Bakit hindi 650 ang kinuha ko? Meron namang ZX6R na magdadagdag ka na lang din naman. Bakit hindi ka pa nag 650? Kasi para sa akin lang to guys ha, hindi ko gusto yung itsura ng ZX6R na lumabas ngayon. Pero yung ZX6R na kamukha nito, yun talaga ang pangarap kong ZX6R. Yung katulad nung kay Paolo Busa na dinrive natin dati, na naprank kayo, akala nyo sa akin. Yun yung gusto kong forma ng ZX6R. Eh wala na ngayon. So nagkaroon ng X ang ZX6R sa choice natin. Pa sa pinakagusto ko yung R6 na phase out na rin, 2020 pa ang last production. Wala na nun sa panahon ngayon. Napakaganda rin ng bike na yun. Yun din ang gusto ko. And another thing pa, yung GSX R750 at GSX R600 na favorite na favorite ko rin. Matagal ko nang pinopost yan, alam nyo yan. Wala na rin nun, phase out na rin. Matagal na ang last production nun, kaya luma na siya. Makakakuha ka man ngayon ng mga fresh, eh meron pa rin naman mga fresh. Pero kaya rin ako nag-stick dito sa ZX4RR kasi napag-usapan namin ni Dane na what if kumuha naman tayo ng brand new para ma-feel naman natin yung feeling ng makabili ka naman ng brand new na wala ka nang isipin sa transfer of ownership, yung mga possible na issues, alam mo na sa sarili mo na ikaw ang nag-break in ng motor. Yung bang feeling, yun yung isa sa mga reason kaya tayo nag-stick sa ZX4RR. Performance-wise, magagamit mo lang din ang tooling ng mga 600 and 1000cc sa straight line 90% of the time. Normal riding ka naman, hindi mo naman kailangan lagi yung overpowered na lakas, overpowered na lakas pa ng 600 or ng 1,000, mga liter bikes, ganyan. Siyempre, far superior ang mga 600 at mga 1,000 dito sa 400cc na to. Kaya mong sumabay-sabay sa mga normal riding, pero pag sa agaran na, Not a chance. Bakit yan ang pinili mo? Hindi yung mga other higher CC na mas nakapresyo lang din ng ZX4RR. Well, sa totoo lang, marami din kaprice ang ZX4RR na mas mataas ang CC, mas mabilis, and other stuff. Pero ang kinuha ko kasi talaga guys, yung 4-cylinder, yun talaga ang pinaka number 1 sa listahan ko. Dapat kung magbi-big bike ako, 4-cylinder. Pwede naman akong kumuha ng mga 1000 cc's na second hand. Sa tingin ko, papantay pa rin yun dun sa presyo. Itong ZX4RR kasi nasa 500,000 din to. Pero we chose na mag-brand new naman kasi try naman natin mag-brand new, di ba? Maybe someday, kukuha pa rin ako ng 650 kasi yan talaga ang sweet spot. Or kung kukuha man ako ng pangalawang big bike ko, hindi ako magwa 1,000 agad, 650 lang kasi yan talaga ang favorite ko. Sabi ko sa inyo, magwa 1,000 lang ako kung gusto ko na lang. Yung bang kagustuhan na lang ng isipan mo na parang fulfilling your, ano bang tawag doon? Ano man tawag doon? Parang ego mo na lang siguro na magkaroon ng 1,000 cc kasi praktikalan lang ang labanan. Hindi mo naman talaga lagi gagamitin ng power ng 1,000 cc. Hindi ka naman lagi ta-top speed, di ba? So yun. And another thing, kung praktikalan lang din naman, eh, sa case ko, hindi naman tayo araw-araw nagra-ride. Hindi naman natin service etong si Hong. Kaya nag-stick na ako sa sport bike kasi hindi naman ako magtatagal na sobrang tagal na biyahe gamit ang sport bike o magbibiyahe man ako, pero once a month lang na long ride, parang ganon. Most of the time, hindi ko naman siya gagamitin sa long ride para mangalay ang likod ko. And sa totoo lang guys, napagtanto ko rin na bata-bata pa naman tayo, kaya enjoyin pa natin yung ano, matigas-tigas pa yung likod mo, hindi pa masyado nananakit, tolerable pa yung mga ngalay, yung mga ganyan. Enjoy na lang natin. Sa case ko yan guys ha, pero ito ha, marerecommend ko pa rin sa inyo kung kukuha kayo ng big bike nyo, tas araw-araw kayong expressway, araw-araw, ang haba ng biyahe nyo, then go for naked bikes. Yan pa rin ang the best. Yung CB650 pa rin ang isa sa mga napipinto ko mapili kung sakaling kukuha ko ng naked bike. 600 lang. So, yung gitnang yan, yan ang favorite ko, 400 up to 750. Magwa 1,000 lang ako kung yan na yung ultimate dream bike ko na kumbaga idadagdag ko na lang sa collection ko. Performance wise, primera, segunda, tercera ka lang sa 1,000, pero pag naka 400 ka or 600, mga ganyan, magagamit mo yung mga gears. Much more fun siya i-drive rather than mas nakakatakot i-drive katulad ng mga 1,000 cc's. And since ito ang first big bike natin mga kapwa, matagal din namin pinag-isipan ni Dane kung anong kukunin talaga namin, and siya talaga yung nakapagpa-decide sa akin na oo nga naman no, what if kumuha naman kami ng brand new? Kasi mahirap nga naman lagi pag second hand, alam mo naman andyan yung mga possible na problems, as well as pag kumuha din ako ng mga medyo luma na na hindi ko alam kung ano nangyari kasi most of the time syempre mga big bikers pag pinabomba, <clears throat> Yun yung ayaw ko guys. And sa kung maaalala nyo, yung mga testing-testing natin, never tayong bumomba ng ganun na pinapaabot natin sa limiter. Maybe gagawin ko yan, pero siguro bilang lang sa daliri. Hindi ako ganun bumomba even sa mga small bikes na meron tayo. Hindi ko pinapaabot talaga sa limiter kasi hindi talaga maganda, lalo na sa mga big bike na ganito. Nako, hindi maganda yan. Naalala ko lang, yung ZX6R, maganda rin siya eh. Kung yun ang pipiliin ko. Kaso nga lang, mas nagagandahan talaga ako dun sa luma. Parang nung nakaraan, ang kulit ko nga eh. Talagang pinupush ko si Dane na ito na lang ano natin, R6, napakaganda. Di ba, be? <laughs> Ano, ilang beses kong pinaulit-ulit siya na ang R6 napakaganda talaga. Well, yun talaga ang isa din sa mga goal ko na bike. Yung mga isa sa mga bucket list na bike ko, yung R6. Kaso nga lang, ang problema is 2022 pa yung huling release. Sa totoo lang, napakaraming advanced features na ito na hindi ko na rin muna babanggitin ngayon kasi sobrang hahaba ang video natin. Sa totoo lang, mahaba na nga yata ngayon, pero ang dami pa natin pwedeng pag-usapan sa motor na to. Iisa-isahin natin yan. There's special feature na meron tong motor na to, yung quick shifter and auto blip, na kung mapapansin nyo sa ngayon, eh hindi ko ginagamit, di ba? Eh sasabihin naman yung iba, eh ano ka po, ba't di mo ginagamit yung quick shifter? Ganyan, sayang naman, ganyan, ganito, ganito, ganyan. Ay nako, ang quick shifter para sa akin ay magandang feature, pero hindi naman siya all the time kailangan mong gamitin. Pwede mo namang i-on at pwede mo rin naman siyang i-off. Depende na lang sa kagustuhan mo. Pero ako kasi, hindi ko muna siya ginagamit, especially sa mga low speeds. Kasi ang quick shifter at auto blip ay meant for mas mabilis na takbo. Mas okay yon yung mas mabilis na takbo kaysa naman nag-quick shift ka ng quick shift, eh ang baba ng RPM mo, ganyan, mas bugbog ang makina kapag ganun. Pero hindi ko sinasabing masama ang quick shifter ha, pag-uusapan nga natin yan ng in-depth sa mga susunod na videos. But the point is, ayan, kung mapapansin nyo, hindi natin ginagamit yung quick shifter. At saka yung mga traction control, ganyan, in-off ko rin yun. Pag-uusapan natin yan sa mga susunod na videos. Pero good thing na meron itong ZX4RR natin na si Hong. Nagamit ko nga yung rain mode nito eh. Meron din niya mga modes, sport, rider, rain. Nagamit ko yung rain. Binabawasan niyo yung power delivery ng makina para hindi ka dumulas kapag mabasa yung karsada. Good thing yon, another cool feature yon sa motor na to. Napakaraming maganda rito sa motor na to. And so far sa performance, hindi ako kinukulang. Hindi talaga ako kukulangin dito. Even siguro pag tumagal-tagal na, hindi pa rin ako kukulangin kasi sa expressway naman, hindi mo naman lagi Hindi mo naman kailangan lagi ng mga... Ayun, ganun lang ako bumomba, hindi ako nagpapalimit ha. Shoutout sa mga Kuya Aldrin. Hindi mo naman lagi kailangan ng bilis. Even though sabihin na naman yung iba, eh, gano'n, gano'n, ayaw mo lang mag 1,000, ganyan, ganto, ganto, ganyan. Even yung 1,000cc users, alam ang lakas na taglay ng mga 1,000cc users. Alam nila na overpowered talaga yan, especially sa kalsada ng Pilipinas. Pero it's your choice kung gusto nyo pa rin ng 1,000. 1,000 is not a bad motorcycle. Hindi siya pangit na motor. Pangit siya kung sa beginner kasi baka magulat ka talaga. Pero kung matagal ka ng driver, matagal ka ng rider, konting practice-practice lang naman, makukuha mo rin ang power ng 1,000cc. Mas mag-e-enjoy akong gamitin, sa akin lang ha, pero sa iba, it's your choice pa rin. Depende sa inyo kung anong pipiliin nyo. Choice nyo pa rin yan kung anong pipiliin yung motor. At the end of the day, decision nyo pa rin yan. Pero for me, sa tingin ko, mas mag-e-enjoy akong gamitin to kesa sa higher CCs o mga liter bike. Mas mag-e-enjoy ako kasi pag liter bike, sobrang bilis talaga niyan. Nothing but speed talaga. Sobrang bilis as in. Isang pitik mo lang, dulo ka na kagad ng traffic. Dulo ka na kagad ng hawa na daan. <laughs> Primera pa lang, sobra-sobra na. So ito, good thing, fun I drive, especially sa kalsada ng Pilipinas. Sabi ko nga sa inyo kanina, wala pa naman akong pinagsisisihan. Kahit sa posisyon ng pagmamotor, wala pa naman. Ito lang yung, oh, pati yung angkas ko, sabi, wala rin daw pinagsisisihan, di ba? Alam niyo yung pinaka nakakainis lang dito sa ZX4RR? Ako, inis na inis talaga sa totoo lang. Kasi restricted. Hindi nila sinagad. Kailangan mo pang iparemap. Kailangan mo pang i-unleash yung full power ng ZX4RR na dapat in the first place, eh, nando na kagad, di ba? Bakit kailangan pang i-remap? Bakit kailangan pang kalikutin muna bago mo ibigay yung sagad na power na meron itong ZX4RR? Nakakainis! Pero okay lang din naman. Wala namang masama doon. Pero sana, di ba, binigay nyo na yung sagad. Pinigil nyo pa eh, nahiya pa eh, no? All in all, ang sarap talaga gamitin nito. Sa performance, wag nyo nang tanungin ng top speed ko dito, pero saglit lang maka 100. Saglit lang, baka third gear lang. Sobra-sobra na rin sa inyo. And hindi mo rin naman magagamit yan pag umakyat ka ng expressway or skyway, huli ka pa rin pag nag-overspeed ka. Kaya kailangan ayusin nyo yung desisyon nyo. Kung may budget kayo mag 1,000, then go, or 600, then go, especially kung kaya nyo. Tanungin nyo yung sarili nyo kung kaya nyo yung power ng motor. Hindi para din sa safety nyo yan. Pag-desisyon kayo ng maayos. <laughs> And comment down kung ano yung gusto nyo pag-usapan natin sa mga susunod na videos. I'm sure marami pa, and marami pa tayong upgrade dito kay Hong. Antayin nyo lang. And syempre, kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Meron din tayong Facebook page, TikTok, ganyan. Pwede nyo ako subaybayan doon kung ano yung mga araw-araw natin ginagawa at mga susunod na upgrades dito sa motor natin si Hong, si Hera, si Victoria, si Greggy. Baka may dumagdag pang susunod. Marami tayo niyan mga kapwa. Kaya click like and subscribe. Kita-kita tayo sa mga susunod na video.
Oh, inom ng tubig. Sige. Tulad nga ng sabi ko sa inyo, syempre, saglit lang maka 100. Oh, second gear tayo ha. Oh. Walang dumadaan dito, guys. Oh. Hindi, wala pa siya dun sa range na kung saan dun siya magde-deliver ng maximum power. Ang layo niya pa. On natin yung quick shifter. Baka sabihin nyo, sayang. On natin yung quick shifter. Ayan, ang quick shifter na yan. See? Hindi mo na kailangan <laughs> talagang umano dito. Hindi mo na kailangan ng sobrang lakas. Sa totoo lang, nagigis nyo yung point na hindi komot 400 eh mahina. Wala pa nga siya sa 10,000, 12,000, 14,000 na kung saan dun siya magdi-deliver ng maximum power, di ba? Ewan ko na lang kung kulangin pa kayo dito. Kung gusto nyo yung instantaneous na power, mag 1,000 kayo or 600. First gear, second gear, any gear, itatapon yan yung kamay nyo. Pero dito sa akin, oh, kayang-kaya ko eh. Kayang-kaya ko siya. Ito yung motor na may thrill, pero at the end of the day, kung sanay ka na na rider, kayang-kaya mo. Tsaka alam niyo yung nakakatuwa dito sa motor na to, ramdam mo na sa'yo yung motor. Pag mamay-ari mo yung motor, hindi motor ang may-ari sa'yo. <laughs> Kasi pag naka 1000cc ka, trust me, try mong full throttle yan or what. Sa first gear, magugulat at magugulat ka, baka makabitaw ka pa. So nandun lagi yung takot ba, nandun yung kaba habang dinadrive mo. Pero thrilling siya ha. Pero sabi ko nga sa inyo, at the end of the day, choice nyo pa rin yan. You can go for higher CCs, pero kung beginner kayo, katulad ko, I'll go for 400 up to 750cc. Mag-inline 4 na kayo.